Ikaw ay nakangiti at nakikipagkulitan. Ang saya ng mga oras at araw na iyon, hinihiling sa may kapal. Sana mabalik ngayon, labis akong nangungulila sa iyong pagkawala. Gabi-gabi, minu-minuto, ako ay tulala. Hindi ko akalain na mawawala ang sandali na magkasama tayong dalawa at nakangiti na palitan na ng lungkot. Ang saya sa aking puso, ang katulad kong bigo sa'yo ay nagsusumamo. Sana magbalik ka na ulit sa akin sinta, dahil hindi ko na makaya ang sakit na nadarama. Ikaw lang ang nilalaman ng aking puso at damdamin. Mahal na mahal pa rin kita, yan ang gusto kong sabihin.
Ikaw lang ang nilalaman ng puso't isip, naaalala ko pa rin hanggang sa panaginip.
Ang mga masasayang sandali nung tayo pang dalawa. Mahal pa rin kita. Sana'y bumalik ka na. Sana'y malaman mo na ikaw lang aking mahal. Ang iyong pagbabalik ay aking pinagdarasal. Mga pangarap ko na sa iyo lang nilaan. Simula nang iwan mo ako, larawan pinagmamasdan. Masaya ako na ikaw ay aking nakasama. Iingatan ko at itatabi ang alaala. Ibibigay lahat sa akin, bumalik ka lang. Gagawin ko ang lahat basta't mapasa akin lang. Ang babae na hinahangad at laging hinahanap ng puso kong ito, ikaw pa rin pinapangarap. At bakit ba ganun kahit na meron kang iba? Gusto ko isigaw sa lahat na mahal kita. Salamat sa pagmamahal na dati at tapat at tunay. Ang kanta kong ito sa iyo lang inaalay. Basta't ang sasabihin ko'y tandaan mo lang, pag ika'y kanyang niloko sa akin, bumalik ka lang.
Ikaw lang ang nilalaman ng puso't isip, naaalala ko pa rin hanggang sa panaginip.
Ang mga masasayang sandali nun tayo pang dalawa. Mahal pa rin kita. Sana'y bumalik ka na. Ito na ang huli at aaminin na sa'yo na hindi pa rin mawawala ang pag-ibig ko sa katulad mong anghel na labis kong pinapangarap. Makasama habang buhay at sabay ng mga ngarap. Sana magbalik ka na sinta ulit sa tabi ko, upang ang aking pangarap para sa'yo'y magkatotoo. Lagi kong dinadalangin pangalan mo sa may kapal. Labis akong nangungulila sa iyong pagmamahal. Kahit isang beses hindi sumagi sa isipan ko na magtatapos sa relasyon natin ng ganito. Kaya sumulat ako ng awitin para malaman mo na labis akong nasasaktan dahil sa iyong paglayo ko. Makakaya ko lang sana ibalik ang lahat. Hindi na ako magloloko at magiging tapat. Sana mabasa at marinig mo ang awitin kong ito. Mahal pa rin kita, sana'y naririnig mo to.
Ikaw lang ang nilalaman ng puso't isip, naaalala ko pa rin hanggang sa panaginip.
Ang mga masasayang sandali nun tayo pang dalawa. Mahal pa rin kita. Sana'y bumalik ka na. Thank you.
Hello, hello. Announcement lang po. Yung mga member sasali. Ang dami nyo dyan, nakaupo lang kayo. Gumalaw kayo dyan. At saka yung palang nandyan sa mga tabi na ano, ng